Bibili ako ng kanin guys at ulam. Kasi eleven na, mag-eleven na, eleven, mag-eleven na siya. Kaya iwan ko muna yung aking ano doon. Bibili muna ako ng kanin at ulam. Para dito na ako magtanghalian. Tapos, kain na rin ako. Hey guys. Madam, wala pa kayong kanin? Silang kanin dito guys. So, hanap ako dito ng nagtinda ng kanin. Papili. thirty-five, no?
thirty-five.
Ito. Ito na lang siya. Isa. So, nakabili na ako ng manok guys. Bibili ako dito ng kanin. Ayan.